Hello po, good morning. It's nine twenty-five A M. Um, pasensya po sa itsura ko. <laughs> Parote na lang.
Mommy, we have no internet.
Kasi, no, we have internet. Wait lang po kasi nandito si Nigel. Gusto niya i-on yung aircon. Kaya i-on na lang natin. Um, tagal ko pong hindi nakapag um, upload kasi nabusy lang po ako. Yan, iba yung goals ko this past few months. Months na ba? Kasi yung last. Actually, hindi pa ako tapos mag-upload ng Japan vlogs ko. So, yun po yung <laughs> kailangan kong i-edit. Kaya lang, dahil nabibisi ako, parang wala na akong time mag-edit. Um, marami lang akong ginagawa. Mga goals na gusto kong gawin. Um, yan, nasa floor po tayo ngayon kasi um, naisipan kong gawin ang video na ito finally dahil sa feeling ko makakatulong to kasi nakakatulong siya sa akin as somebody na may anxiety sa lindol. Um, actually, two nights na akong walang proper na sleep kasi dahil sa lindol, tapos nagkasakit din si Nitro, um, yung normal na sakit niya, normal. <laughs> Yung parating sakit niya na uh, nagsipon first, tapos naging ubo, tapos naging, hmm, ano to? Nagiging may fever na, tsaka plema, parang ganon. So, yun, hindi ako nakatulog kasi, syempre, gis- gising siya ng gising. So, inaano ko, tinecheck ko yung temperature niya, ganon. Yun. So, yung video na to ngayon ay yung ginawa, ginawa, <laughs> yung ginagawa ko, yung ginawa ko. Actually, ongoing siya kasi hindi pa perfect. Um, para somehow mabawasan yung pag-aalala ko. Ano ba? Ang hirap mag-Tagalog. <laughs> Magwaray na lang tayo tsaka Bisaya. Um, ginagawa ko para ma malesen yung um, kaba ko sa um, lindol. Ayan. So, last night, no, yesterday pala ng alas diyes ng umaga, naglindol sa Davao. So, tas prior to that, yung sa Cebu. Tas na ano kasi, nararamdaman kasi namin dito sa Leyte, kaya um, grabe yung takot ko. Um, especially, um, two floors to, so sa taas kami natutulog, nandun yung bedroom ko, sa hagdanan. So, uh, si Nitro mabigat pa, kinakarga ko siya. <laughs> No, no, Nitro, come on. <laughs> Oh my gosh. Tumatawa ko, pero nung time na yun, grabe yung kaba ko. Tapos, wala dito si Dwayne kasi may events nga siya. So, kami lang dalawa. Ang ginagawa ko, um, dinadala ko siya sa hagdanan, tas dito kami sa baba. So, dito siya natulog.
Tapos, ayan, naglalaro lang po siya ng iPad ka para makapag-film ako. Tapos, ako, dito, nilagyan ko ng mga, yung, ito, yung piano bench, <laughs> nilagay ko dyan. Tapos, yung dalawang chairs ng dining table, linagay ko sa tabi. Kasi, dun, dyan na lang ako nahiga. Anyway, hindi naman ako nakakatulog kasi, ano, kasi natataranta ako, yun. Um, uh, yun yung ginawa ko. Tapos, nag-brownout din nun, kaya importante yung mga, anong tawag dito, yung solar lamp, ganun, tsaka electric fan na rechargeable. Yun yung, ano ko, lifeline. <laughs> Habang brownout. Kasi si Nitro, hindi siya pwedeng ma, ma, ano, mainitan. Mainitan. Arte. Pero hindi siya pwedeng mapawisan kasi magkakasakit siya. Yun yung sakit niya eh. Pag napapawisan siya, tas masyadong mainit, yun, nagkakasakit siya ng ganun. Kaya ito, yung video na to, ito yung ginawa ko, ginagawa ko pa din para makatulong sa akin. Anyway, start na tayong tagal na, four minutes na. Lalagay ko na lang kayo dito, pasensya sa angle. So, nung elementary ako, sinabihan na, <laughs> nahulog kayo, sorry. Nung elementary ako, sinabihan kami, kami ng kapatid ko. Um, yung church namin, alam niyo na po, yung church namin, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. So, nung bata pa kami, may pinagawa yun sa amin, sa every family. <laughs> Ano ba yan? Yung ginagawa namin, kasi in-advise yun sa amin na um, gumawa ng seventy-two hour kit. Yung seventy-two hour kit, it's a kit, of course, na pwedeng gamitin nyo for seventy-two hours na just in case may mangyari, ganun. Um, so, ito. Ito yun. Ito yung seventy-two hour kit ko. Pero actually, hindi pa siya <laughs> kumpleto. Kaya sabi ko ongoing to. Kasi, um, ano, hindi pa kumpleto. Ito. Mas preferably ata if um, backpack. Kasi mas madali siyang ganunin. So, ito yung seventy-two hour kit ko. Nasa tabi lang to ng, ng door palabas ng bahay. So, pag kahit anong mangyari, meron kang kit na dadalhin mo na makakatulong sa'yo for seventy-two hours. Yun. So, ito yung ginawa ko. Tapos, ito yung watch lang ni Nitro. Nilagay ko dyan, just in case. So, pag like battery empty ka na, at least malam mo yung <laughs> oras. Hindi ko alam ba't lagay ko dyan dyan. Um, so, yung laman nito, ayan, meron akong tubig. So, ito, syempre, gagamitin ko muna yung tubig for the day kung ano, tapos papalitan ko kung masyadong matagal na. Syempre, para hindi naman maano yung tubig. Dalawa akong tubig dito. Ayan. Tapos, ito po yung sa loob para makita nyo muna.
Sige, dyan lang kasi. Tapos, meron akong tubig, meron akong ito. Kasi <laughs> natataranta ako, hindi ko na alam kung anong kailangan na ilalagay dito. Pero dapat yung ilagay nyo, yung mga medicine like um, paracetamol, yung mga ganon. Eh, syempre, ilagay ko na lang din to kasi baka masakit yung tiyan, ganon. <laughs> Uh, at least makatulong din yan. So, naka, nakalagay siya sa ziploc kasi baka mabasag to, at least sa loob lang siya mababasag. Hindi magkakaano yung mga gamit ko. Eto, meron akong um, antihistamine kasi may allergy po ako. Yung kay Nitro, meron po siya antihistamine, Alnix yung gamit niya. Tapos yung paracetamol niya, nilabas ko muna kasi, ano, tinitake niya yun eh. So, pero mas importante, meron kayo sa bag niyo. Paracetamol, antihistamine ng bata, um, cough medicine, mga ganun. Tapos, ang laman nito, antihistamine, itong red, ano to, um, popo, galing Australia. Yan, pinadala kasi ito ng mother-in-law ko. Uh, tapos, may mga hair ties na ako dito. So, yung popo, gusto ko kasi siya para sa dry lips. Tapos, maganda din siya pag like kinagat ka ng lamok or may cuts ka, bruises, ganun, lalagay mo lang siya. Yan. Tapos, meron ako, syempre, meron akong alcohol. Dapat nasa loob to ng ano para hindi matapon. Pero, yung ziploc ko kasi hindi kasya. Meron akong <laughs> cologne. Ewan ko, kasi pag like, hindi natin hinihingi. Pero, di ba pag um, na-stress ka na, tapos ano, at least may mabango kang ma <laughs> mas may smell, mas smell, maamoy, ano ba yan? Tapos, nagdala lang din ako ng extra um, cellophane, yung sa garbage to na cellophane na medium size. Yan. Lagay ko lang siya sa ziploc para di, hindi din siya ma mabasa. Kasi di ba pag, what if umuulan na lumabas kayo, tapos ano, ganyan, di ba? So, meron akong yan. Tapos, of course, change of clothes. Actually, yung change of clothes, wala pa ako nito. Kaya ongoing to kasi ako maglalagay ng para sa akin din. So, puro to kay Nitro. Ito, isang set ng brief, ng pants at saka um, sando niya. Dalawa. Yan. Tatlo. Para at least meron siyang...
Mommy, where's is that?
Not yet, not yet. When I finish this, okay? Just a minute. It's gonna be fast. So, ito yung tatlo. Meron siyang tatlong sets ng clothes na papalit. Tapos, of course, meron tayong <laughs> dapat biscuits or canned goods meron. Kasi, kaya lang wala ako ngayon. Kasi mag-grocery pa ako. Sa akin na lang muna, candies. Bigay ito ni Lola Tata. So, at least meron kakainin. Um, For energy. Uh, pero preferably canned goods, tapos ilagay nyo yung parang yung rice sa hindi napapasok na airtight container, rice, canned goods na pwedeng buksan tas makain lang. Tapos tubig, yun yung pinaka-importante. Tapos meron din ako ditong solar lamp. Ayan, so na-charge to, may solar panel siya dyan. Tapos, yung light niya tatlo. Meron siyang dito, dito, yung lahat, at saka yung squares lang. So, importante to kasi pag gabi mangyari, at least meron kang ilaw. Tapos, syempre, pag may mga ganyan, nawawalan talaga ng kuryente. So, at least meron kang um, source ng ilaw. Ito, nabili ko lang to sa D I Y, three hundred plus, three hundred pesos. So, maganda na to kasi maliwanag siya. Tapos, solar siya. So, hindi mo kailangan ng electricity para magkaroon ka ng ilaw. So, yun lang po yung laman ng bag ng seventy-two hour kit ko. Maglalagay pa ko dito ng ano, kung may babies ka, baby, pwede mong lagyan ng toys para, para ano, meron silang, um, um, ma-distract sila if like kung ano nangyari, at least maglalaro sila pag, para hindi sila mabored, ganun. Tapos, yung isa pang niready ko is yung, um, papers. Kasi hindi na kasya dito, kaya mas maganda sana kung like backpack. Kasi di ba may dala kang bata, meron. Ganun. Pero ito kasi yung meron ako, kaya ito lang muna yung nilagay ko. So, babalik ko lang ito. Tapos sasabihin ko kung anong dito. Yung bag na to, syempre yan yung dinala ko kasi pag may isi-save ako ng mga gamit, isa, isa yan sa isi-save ko. Kasi makakatulong yan sa akin. Charot. Diba? Um, yung laman niyan, yun yung mga papers na kailangan, na kailangan ko at saka ni Dwayne, ni Nitro, just in case. Uy, Nitro, I'm filming! Pasensya po, naglalaro siya. Um, pag kailangan namin, kasi alam niyo naman po na Australian si Dwayne, tapos si Nitro, half Australian siya. So, if ever, like ganun, tapos kailangan na magpunta kami ng Australia, at least naka-ready yung papers ko at saka hindi siya matatabunan sa bahay, yung parang ganun. So, ayan na yung isang bag. Yung itong bag na to, yun to yung papers at saka actually nandito yung laptop ko. Mabigat siya, pero okay lang kasi malapit siya sa door. So, meron akong, yung baby book ni Nitro nandito kasi yung mga vaccinations, ganun. Tapos, Meron pa akong electric fan na dapat nandito yun sa kabila. Pero dito ko kasi siya nilagay. Electric fan na rechargeable. So, yun pala yung, yung um, lamp na yun. Yung rechargeable lamp na yun. Meron siyang pan-charge ng cellphone or ng mga gadgets. Kaya ito, pwede ko siyang ma-charge dun. Maganda yun. Nabili ko yun sa D I Y. Sana nga dalawa yung binili ko. Kaya lang isa lang binili ko. Ayan. So, meron ako mga papers dito. Nandito yung mga papeles ng kayamanan. Charot. <laughs> Papers ng lupa. <laughs> Ganun. Tapos, um, birth certificates, marriage certificates, mga ganun. Tapos ito, nandito yung laptop ko. Ayan. So, ito lang po yung mga ni-ready ko. Pag may nakalimutan ako, pa-comment po sa baba. Yung naisip nyo importante din na kailangan kong i-ready. Pero yun lang po yung ano, tsaka malapit lang to sa sa pintuan. Parang, ayan, maglagay din po kayo ng, ng ano, ng, um, ang tawag dito? Ng pera. Kasi pag kailangan nyo ng pera, so, dapat may pera kayo. So, ito yung isang backpack ko pa. <laughs> Grabe, tatlong bag yung nasa, dapat preferably dalawa lang or isa lang yung bag. Kaya lang, ito kasi yung everyday bag ko ngayon. So, nandito yung wallet ko. May payong din ako. Of course, kailangan natin ng payong. Uy, don't put your foot there. Kailangan ng payong kasi pag umuulan at least. Diba? Yan. Umuubo po si Nitro. Tapos, oh, Nitro. Yan. So, ito lang po yung dala ko. Um, backpack at least. Tapos, hawakan ko si Nitro. Ganon. Tapos, yung um, sapatos, para ready na. Um, kapor, baby. Ready din yung shoes niya para paglabas. Yan, may sakit pa po siya. Um, yun lang po. Maraming salamat sa panonood sa vlog na to. Sana makapag-upload na ako ng regular. Yan. So, today is Saturday. Meron akong student. So, nagtuturo po kasi ako ng piano sa bahay. So, ayan. Maraming salamat. Ipopost ko na to. Baka may matulungan. You say bye-bye to the video.
Six, seven.
<laughs> Bye-bye po. Maraming salamat ulit. Ingat po kayo.